<clears throat> Hello po sa lahat, magandang araw. Eto po, uh, kailangan ko po mag-imbento ng lasa na gustong-gusto ng mga anak ko kasi napakapihikan po nila, nahirapan po ako sa tindahan bumili ng ano kasi nga nagsasawa na sila. So, eto, gumamit po ako ng four eggs, tapos imimix ko. Tapos after mixing po, ayan, mix lang po, mix lang po ng mix. Gumamit po kayo ng mixer kung meron po kayo. Tapos, or blender, pwede po yun. Add one third cup of sugar. Basta mix lang po siya ng mix until mag ano po sila. Yun, parang malusaw, yung ganun. Tapos, one cup all-purpose flour. This is depende po sa panlasa po namin eh. one third cup of water. Kasi, yung mga anak ko nga is sanay sila sa pita bread actually. So, hindi, nahihirapan po ako as a mother. Tapos, I spread butter po para hindi dumikit yung ano, pagkaluto.
Ito guys, hindi ko pa alam kung para, ay, bakit soup congee sa lugaw yan. Ito, stew. Hindi ko pa siya alam i, ano, yogurt, risottos, rice. Siguro sa rice ko na lang siya i, ano, isi-set.
Ito na guys, ang result niya, uh, ayan, medyo makalat pa ang aking table kasi nga nagluto ako. Ngayon po, ang ano is, result is, lasa po siyang egg pie. And medyo matamis pa rin po kahit one third cup of ano na siya. Pero okay na.